Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Mayo 21, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 21, habang patuloy na dumadaloy ang mga oras ng buhay, mararamdaman mo ang banayad ngunit makapangyarihang hatak ng mga puwersang kalangitan na tila naglalagay ng ritmo sa bawat kilos at pag-isip mo. Ang presensya ng buwan sa Pisces ay isang paanyaya para yakapin ang mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa mga tao sa iyong paligid, kundi pati na rin sa mas malawak na kalikasan at sa daloy ng buhay na nag-ugnay sa lahat ng nilalang. Ang bawat iniisip at aksyon mo ay parang mga alon sa dagat na unti-unting kumakalat sa malawak na kalawakan, na maaaring makaapekto sa mga tao at mga pangyayari na hindi mo man lubos na nakikita. Bilang isang tanda ng hangin, natural sa iyo ang mabilis at malawakang paglalipad ng isip, puno ng mga ideya at paglalakbay ng imahinasyon, subalit ngayong araw, may kakaibang aspeto na tumatawag upang ang iyong isipan ay maging mas nakatapak sa realidad, mas maramdaman ang kapayapaan na dulot ng pagiging grounded o nakatayo ng matatag sa sariling damdamin at pangangailangan. Ito ay isang napakahalagang sandali sa iyong buhay kung saan hinihikayat kang makinig ng lubusan sa tinig ng iyong intuisyon, ang malalim na kaalaman sa loob mo na walang kailangang paliwanag, habang nananatiling bukas sa mga bagong pananaw, inspirasyon at mga mensaheng maaaring dumating mula sa iyong kapaligiran. Pansinin mo ang mga mahinahong bulong ng hangin, ang mga maliliit na tunog sa paligid na tila mga lihim na sinasabi ng kalikasan, na para bang tinatawag ang iyong pangalan at hinihimok kang lumabas, huminga ng malalim, at pahalagahan ang ganda ng mundo sa paligid mo. Ang paglalakad sa labas, kahit sa simpleng paraan, ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mas maunawaan ang mga hamon at mga pagkakataong nakaharap sa iyo ngayon. Ang sariwang hangin, ang mga punong sumasayaw sa hangin, at ang banayad na liwanag ng araw ay magiging gabay upang malinis ang iyong isip, magpasigla ng damdamin, at magdala ng malinaw na pagtingin sa iyong mga susunod na hakbang. Habang hindi natin tinutukoy ang mga detalye tungkol sa mga posisyon ng buwan, ang enerhiya sa araw na ito ay nakatuon sa malalim na pagmumuni-muni, isang paanyaya upang huminto at pag-isipan ng mabuti ang mga bagay na tunay mong pinahahalagahan sa buhay. Maglaan ng oras upang suriin kung paano ka naapektuhan ng mga tao, mga lugar, at mga karanasang nagbibigay sa iyo ng kapanatagan at seguridad.
Ang mga damdaming ito ay magsisilbing gabay upang piliin mo ng tama ang landas na tatahakin mo. Tandaan, ang pagkakaroon ng balanse at kapayapaan sa iyong kapaligiran ay may napakalaking impluwensya sa iyong kalagayan ng isip at puso, kaya't mahalagang hanapin mo ang mga espasyo at mga tao na nagdudulot sa iyo ng inspirasyon at katahimikan, lalo na sa mga panahong puno ng pagdududa at pag-isip. Sa mas malawak na perspektibo, ang araw na ito ay nagdudulot ng pagkakataon para sa pagkakahanay, isang prosesong kung saan nagiging tugma ang iyong kalooban, isipan, at mga pangyayari sa labas. Ito ay panahon para sa pag-ugnay sa iyong sarili ng mas malalim at sa mundo sa iyong paligid ng may bukas na puso at malalim na pag-unawa. Habang pinag-iisipan mo ang mahahalagang desisyon sa iyong buhay, alalahanin na ang universo ay naglalakbay kasama mo, nagmumungkahi at nagtuturo ng tamang direksyon. Sa mga sandaling ito, mahalaga na huminga ka ng malalim. Payagan ang iyong sarili na magpahinga at pakinggan ang tahimik na tinig sa loob mo na nagbibigay ng mga sagot hindi lamang mula sa iyong mga iniisip, kundi pati na rin mula sa malalim na pagkakaunawaan ng pagkakaisa sa lahat ng bagay. Sa larangan ng iyong personal na buhay, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang bigyang pansin ang pangangalaga sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Maaaring maramdaman mong may pangangailangan na baguhin o ayusin ang mga bagay sa paligid mo, mga bagay na nagbibigay ng komportable at ligtas na damdamin. Ang mga simpleng hakbang na ito, kahit maliit, ay may napakalaking epekto sa pang-araw-araw mong karanasan. Sa paglalakad mo sa ganitong direksyon, mas magiging malinaw ang landas ng iyong paglago at pagbabago. Ang paglikha ng isang balanseng espasyo, kung saan malaya kang makahinga, magmuni-muni, at magplano ng may kalinawan, ay makatutulong upang mas maging matatag ka sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa aspeto ng trabaho at mga pang-araw-araw na gawain, mararamdaman mong lumalalim ang iyong pang-unawa at pagnanais na pagtuunan ng pansin ang mga detalye. Ang pagiging grounded sa iyong nararamdaman ay magbibigay lakas upang makagawa ka ng mga matalinong desisyon na magdadala ng positibong resulta sa iyong mga proyekto. Ang mga ideya mo ay nagiging mas epektibo at praktikal dahil sa pagkakaroon mo ng bukas na isipan at puso. Ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon ay makatutulong sa iyo upang hindi maligaw sa dami ng mga posibilidad at mapanatili ang pokus sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang iyong mga maswerteng kulay ngayong araw ay asul at puti. Ang asul ay sumisimbolo ng katahimikan ng isip, malinaw na komunikasyon, at kapayapaan na makatutulong upang mapanatili ang iyong konsentrasyon at magkaroon ng kapanatagan sa mga desisyon. Ang puti naman ay kulay ng kalinisan, bagong simula, at pagpapalaya mula sa anumang negatibong enerhiya na maaaring humadlang sa iyong pag-unlad. Mainam na isama ang mga kulay na ito sa iyong pananamit o palibutan ang sarili ng mga ito upang madama mo ang proteksyon at inspirasyon. Ang iyong mga maswerteng numero ay 4 at 7. Ang 4 ay nagpapakita ng katatagan, disiplina, at pundasyon, habang ang 7 naman ay kaugnay ng espiritualidad, pananaliksik, at malalim na pagninilay.
Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng balanse sa pagitan ng praktikalidad at espiritual na paglalakbay, na siyang susi upang maabot mo ang iyong mga pangarap ng matatag at may paninindigan. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay ang paglaan ng oras para sa tahimik na pagninilay o pagsusulat sa journal tungkol sa iyong mga damdamin, mga layunin, at mga pangyayari sa buhay. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mas mauunawaan mo ang iyong sarili, maipapahayag ang mga saloobin, at magkakaroon ng mas malinaw na direksyon sa mga susunod mong hakbang. Sa pagtatapos ng araw, magandang bigyan mo ang iyong sarili ng sapat na oras upang magmuni-muni, magpasalamat, at tanggapin ang mga biyayang dumating pati na rin ang mga aral mula sa mga pagsubok na iyong hinarap. Sa ganitong paraan, mas mapapalalim mo ang iyong pananaw sa buhay at magiging mas handa kang harapin ang mga hamon ng bukas ng may tiwala at pag-asa. Ang araw na ito ay paalala na ang pinakamahalagang ugnayan ay ang relasyon mo sa iyong sarili, ang pagkakaroon ng kapayapaan at pagkakaisa sa iyong puso, at isipan na siyang magsisilbing gabay sa paglalakbay mo tungo sa mas malawak na kaligayahan at katuparan. Hayaang ang pagpasok ng gabi ay maging sandigan ng katahimikan at inspirasyon na magbibigay liwanag sa landas ng iyong paglago at pagbabago. Sa tuloy-tuloy mong pag-usad, mas magiging matatag ka at mas lalawak ang iyong pang-unawa na magdadala sa iyo sa mga bagong tagumpay at mas malalim na kasiyahan sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.